For today's ganap nga ay pupunta kami ng Gabaldon. Kasama ko nga dyan si Jane, si Ali at si Lisa. Nagpasama nga lang si Jane dyan dahil meron siyang ihahatid sa kanila. Syempre, for the support na rin sa kapatid niya. At habang nag-voice over nga ako ay malikot si Leo. After nga ng lakad namin sa Gabaldon ay pupunta kami dito sa Milk Teahan. Paglabas nga lang ito ng Gabaldon. Kung nature lover ka, swak na swak to ito sa iyo. Pasensya na dahil medyo maingay ang voice over dahil papunta kami ng San Jose. At masakit nga din ang tiyan ko nagbo-voice over. Nag-order nga dyan si Jane ng milk tea, siomai at french fries. Dark choco nga yung in-order ko. Ito ang ambience nila, mga mare. Tanaw mo ang Ilog Jordan, charis. Doon nga sana kami sa dulo mapupwesto pero marami mga kabataan. Shout out sa mga nanay nyo, syempre. Tinake out na nga lang din namin yung in-order namin dahil pagabi na. Dahil nga may lakad pa nga kami sa Dento Farm. I-rate ko yung foods nila 8 over 10. After nga yan ay pauwi na kami. Nagdiretso nga lang kami sa Rancho Paraiso. Nag-deliver nga kami ng mga solar light. After nga yan ay dumiretso na kami sa Dento Farm. So ayun lang, bye!